Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga pagkain na kahit pa sinasabing mayroong masarap na lasa, ay sigurado akong hindi pa rin kakainin ng marami sa atin matapos malaman kung paano ginawa? Kaya mula sa mantika mula sa kanal hanggang sa pagkaing magpapatili sa kahit na sino, ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakakadiring paraan ng pagluluto sa lahat. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, mantika mula sa kanal. Sa dinami-rami ng maaaring maging paraan ng pagluluto sa ating planeta, ay sigurado akong ang ginagawa ng ilang mga tao mula sa bansang China ang isa sa pinaka nakakadiri sa lahat. Sa kadahilanang ang mga gamit na mantika na itinatapon ng mga residente sa kanilang mga kanal na naiipon at naiimbak sa mga imbornal ay sinasandok at agad idinadaan sa proseso. Ang ganitong klase ng mantika ay mabilis na ibinebenta sa mga street food vendor sa bansa, dulot na madalas binibili nila ang mga mantika basta ito ay mura. Ang ganitong nakakadiring pagkuha ng mga mantika mula sa kanal ay ilegal na gawin sa bansa, dulot ng mga taong makakakain ng mga pagkaing iniluto dito ay posibleng malagay sa peligro. Kung kaya't ang kaso raw pag nahuli ang isang tao na gumagawa nito ay hanggang habang buhay na pagkakakulong. Number nine, pinritong daga. Sa probinsya ng Battambang sa bansang Cambodia, ay mayroong isang kadalasang pinuputahe ang mga residente dito. Sigurado akong hindi masisikmura ng marami sa atin. At ito ay ang mga pinritong daga na nagawa na nila ng iba't ibang paraan ng pagluluto, kung saan ang pinakamadalas nilang estilo ay ang pagpiprito, na madalas daw gawing ulam o di kaya pulutan ng maraming mga tao sa rehiyon. Nakakadiri man ay mga dagang bukid lamang daw ang hinuhuli ng mga residente, dulot na sadyang mas malinis ito kumpara doon sa naninirahan sa mga kanal, habang nakakatulong din ang kanilang pagkain dito upang mabawasan ang kanilang populasyon na sumisira sa mga palayan at iba pang mga pananim ng mga residente sa lugar. Number eight, pagmamasa gamit ang paa. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing gumagawa ng tinapay ay kinikailangan muna nitong imasa upang matrap ang hangin at masiguradong aangat ito pag niluto na. Pero ang paraan ng pagmamasa ng isang lalaki na nakuhanan mula sa syudad ng Delhi sa bansang India ay parehong gumulat at nagpasuka sa maraming mga tao. Sa kadahilanang kaysa kamay ay ginagamit niya ang kanyang dalawang paa upang paulit-ulit na apakan at imasa ang harina na hindi maitatangging maaaring maglagay ng bakterya at ilang mga mikrobyo sa tinapay na gagawin mula rito. Matapos lumabas ang video sa social media, ay agad dinireklamo ng mga tao ang panaderya kung saan ito nakuhanan, na sinasabing mabilis raw na wala ng lisensya para mag-bake at magtinda, dulot na nilalagay nila ang kalusugan ng kanilang mga bumibili sa peligro. Number seven, nakakadiring ice cream.
Ang ice cream ang isa sa pinakapaboritong panghimagas ng karamihan ng tao sa ating planeta dahil sa matamis na lasa nito, nakasabay pa ng kanyang malamig na temperatura ay talaga namang perpekto ito sa tuwing mainit ang panahon. Pero kung makakain mo ang ice cream na ito ay siguradong hindi ka malalamigan kundi maduduwal pa. Sa kadahilanan gawa ito sa mga coconut worms na pinira-piraso at dinikdik para mahalo sa kabuuan ng pagkain. Nakakadiri man para sa marami sa atin ay sadyang masarap daw ang lasa ng mga coconut worm na dahil sa galing sa buko ay meron ding lasa na katulad ng sa prutas. Kung kaya't kahit na nalaman na nila kung saan ito nagmula, ay sadyang marami pa rin daw ang mga taong bumibili nito matapos matikman ang masarap na lasa ng flavor ng ice cream na ito. Number six. Street food. Ang isa sa pinakapaboritong kaining pagkain ng marami sa atin ay ang mga street food o turo-turo sa tabi ng mga kalsada na kahit pa alam nating sobrang mamantika at hindi masustansya, ay pinipili pa rin natin kainin dahil sa masarap nilang lasa. Pero alam mo ba, na ayon sa mga eksperto ay mas mataas ang posibilidad na malagay tayo sa peligro sa tuwing kumakain tayo nito? Ito ay dahil sa mga kalsada raw kung saan niluluto ang ganitong pagkain ay naglalaman ng napakaraming mga bakterya at mikrobyo na madalas dumadapo sa mga street foods. Nakasabay ng pagiging mamantika nito ay sadyang maglalagay sa atin sa peligro. Wala ring patnubay ng mga eksperto ang ganitong klase ng mga naglalako, kung kaya't hindi nila naiinspeksyon kung malinis bang sangkap na kanilang ginagamit at pati na rin ang mga ipinangluluto dito. Number five. Sili. Ayon sa mga eksperto ay kung bibili ka lamang daw ng mga sili, ay mainam na bilhin mo na yung mga bagong pitas pa lamang at hindi pa pinapatuyo, na mapapatunayan lamang talaga ng nakuha ng video na ito kung saan sa isang bodega kung saan pinapatuyo ang mga sili ay makikitang matapos hukayin ito para ilagay sa sako ay agad na nagsilabasan mula rito ang napakaraming mga daga at ipis na siguradong magpapatayo ng balahibo ng maraming mga tao. Ayon sa mga eksperto ay kadalasan daw na ang mga ibinebenta sa mga merkado ay dinapuan na ng mga insekto o di kaya'y nadikitan na ng mga ipis noong inimbak ito sa mga bodega. Ngunit kung lahat daw ng mga pagkain ito ay tatapon, ay siguradong mas kokonti lamang ang ating maibebenta sa merkado. Kung kaya't kadalasan daw na pinapayagan ng ibenta ang mga pagkain kahit pa may mga buhok ito ng daga o di kaya'y naputol na parte ng mga insekto, dulot na siguradong lilinisin naman ang mga ito at hindi naman sila makapagbibigay sa atin ng peligro.
Number four. Calo de Cabrito. Sa ating planeta ay sadyang napakarami ng mga uri ng keso ang kasalukuyang itinitinda sa merkado, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay mayroong iba't ibang lasa at estilo ng pagkakagawa. Pero alam mo ba na may isang uri ng keso na kahit pa masarap ay siguradong magpapaduwal sa'yo kung malalaman mo kung paano ito ginawa? Ito ay ang Calo de Cabrito, na maniwala ka man o sa hindi ay ginagawa sa pamamagitan ng pagkatay ng isang batang kambing, kung saan ang sikmura nito na naglalaman pa ng gatas na kanyang dinede mula sa kanyang ina ay itatali at ibubuhol. Ang gatas na naipon ay siyang mafe-ferment at magiging keso, kung saan ang enzyme na mula sa sikmura ng hayop ang nagbibigay ng kakaibang lasa nito na talaga namang hinahanap-hanap ng maraming mga tao. Kung kaya't kahit na nakakaawa ang sinapit ng batang kambing na pinagmulan nito ay sadyang marami pa rin ang patuloy na gumagawa ng sinaunang pagpoproseso ng keso na ito. Number three. Karne ng buwaya. Kadalasang nababalitaan natin na may mga taong inaatake at kinakain ng mga buwaya, pero sadyang nag-iba ang ihip ng hangin sa bansang Thailand at Australia, kung saan ang mga tao na mismo ang humuhuli at kumakain ng hayop na ito. Kung saan matapos daw bumalik ang populasyon ng mga buwaya mula sa muntikang pagkaubos ay sadyang lumobo naman ang kanilang bilang. Kung kaya't may mga taong nakaisip na humuli at gumawa ng putahe mula sa kanila. Ang karne raw mula sa kinatatakutang hayop na ito ay higit na mas masarap kumpara sa mga manok, na dahil sa walang halos na taba ay sadyang mas hinahanap-hanap ng mga tao. Kung kaya't kahit na sobrang nakakakaba ang paglapit sa mga buwaya ay sinasabing may ilan ng mga farm sa ibang mga bansang nag-aalaga ng mga ito upang katayin at ibenta sa mga palengke. Number two. Pagkain sa ahas. Kung nagawa ngang kumain ng mga tao ng mga buwaya ay sigurado akong hindi na tayo nagtataka pa kung bakit ang mga ahas ay pwede na rin kainin. Ngunit ang estilo ng pagkain ng mga tao mula sa syudad ng Jakarta na kapitolyo ng bansang Indonesia ay sadya pa rin kakaiba sa kadahilan ng kahit na ang iba rito ay pinapatay muna ang ahas sa pamamagitan ng pagtanggal ng ulo nito, ay may ilan pa ding sinusubok na kainin ang hayop ng buhay na talaga namang magpapatayo ng balahibo ng kahit na sino pa ang makakakita. Dahil ang mga ahas ay meron ding kamandag ay sadyang mahirap paniwalaan kung paano nila nagagawang kainin ng basta-basta lamang ang mga nilalang na ito na matagal na raw nilang ginagawa at hindi maitatangging gagawin pa rin nila kahit pa sa hinaharap.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang lalaking may disabilidad na nagluluto, kung saan dahil hindi niya kayang gamitin ang kanyang mga kamay para i-flat ang pagkain, ay hinahampas niya na lamang ito sa kanyang kilikili na talaga namang nakakadiri at nakakaduwal na makita, kung kaya't hindi sadyang mahirap paniwalaan na may mga bumibili pa sa kanyang tinitinda, lalo na't harap-harapan at kitang-kita kung paano niya ito ginagawa. Number one. Pritong ipis. Maniniwala ka bang sabihin ko sa iyo na ang mga ipis na kinatatakutan, tinitilian at pinandidirihan ng marami sa atin ay ginagawa ng putahe ng ilang mga tao sa ating planeta? Ito ay dahil sa naglabas ng mga ebidensya ang ilang mga eksperto patungkol sa kanilang pag-aaral, kung saan matapos daw linisin ang insektong ito ay ligtas at maaari na silang gawing pagkain na sadyang nakakasukang isipin para sa marami sa atin, lalo na't alam natin na ang mga ipis ay kadalasang naninirahan sa mga kanal at maduduming mga lugar. Ang benepisyo nga lang daw ng pagkain natin sa insektong ito ay ang pagkatipid natin sa mga karne mula sa ibang hayop, nadagdag pa sa pagbawas ng bilang ng mga ipis na pumuperwisyo sa maraming mga tao, ay talaga namang malaki raw ang matutulong kung sakaling masisikmura ng lahat na kumain ito. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakarami ng mga uri ng pagkain ang niluluto sa kasalukuyang panahon, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay meron na ibang estilo ng pagkakagawa na dapat lamang nating alamin at imbestigahang maigi, dahil posibleng ang pagkain na sarap na sarap tayong kainin ay maaaring magbaliktad pala ng ating mga sikmura. Kaya para sa'yo, alin sa mga pagkain na ito ang sa tingin mong kakayanin mong kainin? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.